Oh.
Ay, putik, oo nga.
<laughs> Tignan mo.
Parang wala ng araw ah.
Eh, yun nga eh. Pag walang araw, syempre wala ring lakas to.
Sabi, ganda talaga dito. Sarap magpaano, hangin.
Boss, boss, boss.
Uy, ano yan, ano yan?
Bili mo na to.
Ano yan, ano yan? Ano yung binibenta, binibenta mo?
Oh.
Ano yan?
Ito yung trending na lutuan dun eh. Sa ano, nakita mo Facebook?
Ayun. Ay, yung ano, yung sa araw lang naluluto.
Yung kahit sa araw. Oo. Ito yun.
Ayan ba yun, yung mabilis uminit?
Hmm.
Hindi totoo yan.
Oh, araw lang to, hindi mo na kailangan ng lutuan to.
Ah. Ay, di ako naniniwala dun eh. Sa, sa Facebook?
Yung gasol, hindi mo na kailangan. Oh.
Di ako naniniwala dun.
Hindi, totoo yun.
Totoo ba yun?
Oh.
Wala, parang...
Pero yung ba yung iba kasi, kala mo peke. Kasi may mga ano yun eh, parang kinakat nila yun.
Ah, okay, okay.
Kinakat nila, tapos, kunwari nagluluto, baka yun yung nakikita mo na fake.
Oo, oo, oo. Ah, totoo yan.
Pero ito, to, totoo to. Oh, tapos may kasama pa nito.
Ay, ay, ayos yun ah.
Ah.
Parang legit yun. Magkano, magkano ba yan?
Ah?
Magkano?
two five lang to. two five lang to.
Ba't parang mahal?
Araw lang gagamitin mo, hindi ka na magagastos ng ano dito. Kuryente, gasol, two five.
three hundred lang sa amin yan ah. Legit ba talaga yan?
Legit to. Gusto mo, subukan natin eh.
Sakto, may itlog ako dito. Di ko alam kung saan, paano lulutuin to eh.
Eh, sakto. Sakto pala. Buti pala, nadating ako dito.
Ah, sakto, matatry natin.
Oh, two five. O, pag, pag naluto yan, bili mo to.
Ah, sige. Da- dal- dalawa bibilin ko pag ano, pag legit talaga.
Hindi, isa lang eh. Out of stock na eh. Ano na to eh. Parang sold out na eh.
Ah, isa lang?
Last piece na to eh. Kaya nag-iikot-ikot ako dito. Baka sakali may makita. Eh, nakita kita, sakto.
Oo, oo.
Sakto yan.
Baka, baka sa inyo lang yun ah.
Ano, gusto mo try natin?
Baka,
Hindi, ito ngayon, para maniwala yung mga audience natin. Kasi may, may ma-stock pa ako eh, parating eh.
ah, ah, ay.
Galing tong China eh. May stock pa ako nito. Ngayon, pag nakita nila na legit, pwede nila akong kontakin.
Ah, okay, okay, okay.
two five lang. Okay, subukan natin.
Parang may gas-gas na yan.
Hindi, syempre sa araw eh. Ganun talaga. Yung mga gasgas nito, yun yung parang nagpapainit ng kalan eh.
Ah, ganun talaga yun. Baka gamit na yan ah.
Kung gamit to, hindi sana bebenta sa ito.
Oo.
Ah, subukan natin.
Ano, try natin.
Ito, ito, makita mo. Baka sabihin nila may kuryente. Baka sabihin nila may apoy. Makita mo.
Wala, wala. Walang kuryente dito.
O yan, subukan natin ha. O, tignan mo ha.
Oo, sige.
Hmm, tignan mo, kapag ko dyan.
Ay, wait, wait. Eh, maluluto ba yan? Wala mantika?
Oh, yan ang kagandahan kaya nagmahal yan two five kasi ano yan, na tawag dito, non-stick na yan.
Ah, okay.
Oh, hindi na dumidikit yung mantika. Wala mantika, subukan mo.
Ah, sige, sige, sige.
O, ako na mag-ano.
Ah, sige, sige, boss.
Para maniwala ka. <laughs> In-edit natin ha. Oh.
Ay, putik, oo nga.
<laughs> Tignan mo. Tignan mo. Tignan mo. Tum tumama lang yung ano eh, shell eh.
Oo nga, no.
Pero tignan mo.
Ay, ba yan, may? Up, ang init.
Oh, mainit yan. Mabilis lang tuminit. Ayun oh. Oh.
Init nga, init nga.
Ayun, naluto to yan oh. Mm.
Ay, grabe, oo nga, no.
Mm.
Ay, sa araw lang talaga yan, no?
Araw. Kita mo, wala pa masyadong araw ngayon eh. Lalo na pag ma, anong araw, talagang sobrang ano nito.
Oh, mahangin eh. Ang galaw nga, angas nga, angas ah.
Oh, maangas yan. Luto yan. Tsaka ang kagandahan dito, hindi pa, hindi nasusunog. Kumbaga, malasado lang.
Oo, oo, oo. Ay, masarap yung mga lasado eh.
Mala Ito, malasado oh. Pero kung gusto mo ng overcook, yung medyo matigas-tigas, lutong-luto, meron pa akong isang pan.
Oo. Ay, iba pa, may, may iba pa, may iba pa.
Ibang pan yun. Ito kasi ano lang to eh, parang medium rare lang to eh.
Oo.
Medium rare. Tapos kung gusto mo naman ng pan na medyo ma, talagang matindi, yun yung well done.
Yun yung well done.
Ay, talaga, ay, well done.
Oo, pero three five na yun.
Ay, mas mahal nga yun ah. Pero talaga, uminit talaga ng gusto yun.
Mm, mas mahal yun. Oo, set kasi to. Set.
Oo, oo.
Oo. Pero ito, gusto mo, ayan oh, kita mo.
Ay, oo nga, naluto. Oh. Lutong-luto nga talaga oh.
Ito, luto.
Yung pinapakita mo, yung sinasabi mo nagte-trending, yung may cut yun, di ba?
Oo, oo. Oo. Ito walang cut.
Ito, walang cut. Oh, luto na.
Ayun oh. Grabe oh nga. Ganyan masarap talaga naluto eh. Yan talaga.
Hmm, masarap talaga yung ganito eh, yung malasado.
Oh, yan talaga totoong luto sa itlog eh.
Eh, kasi pag, pag naluto kasi masyado ito, minsan matigas eh, di ba?
Oo, oo.
Kaya ito yung binenta ko ngayon eh. Oh, ito, paubos na to. Eh, yung well done kasi, pang mga beef yun.
Ah, okay. Ay, okay.
Kunyari, steak.
Oo, tama, tama.
Oh, steak. Pero ito, ano lang to, goods for ano lang to, well done lang to.
Ang prito-prito lang. Parang wala ng araw ah.
Hindi, yun nga eh. Pag walang araw, syempre, wala ring lakas to. Sa ano nga to eh.
Ah.
Ang tawag dito ay ano, solar.
Solar.
Solar energy.
Solar pa.
Solar to. Pero kita mo, luto.
Pero angas ah. Oh, naluto oh.
Naluto talaga. Oh.
Lutong-luto talaga, boss.
Pero malasado lang.
Oo, oo.
Yan.
Angas talaga. Angas pala na ito ah.
two five. two five lang.
two five.
two five. Kunin mo ba?
Ano, ay